Good morning mga kachamba, grabe. Ito palang paborito namin luglog. Nanood ako ng K M J S ay nakita ko, nakarating na pala sa T V to mga kachamba.
Ito naman daw ang pansit na institusyon na sa Tanza, sa Cavite. Perfect sa mga on-the-go. Nakahain kasi ito hindi sa platito, kundi sa dahon ng saging na ginawang parang apa ng ice cream.
Correct na correct yan. On the go talaga ang pansit luglog sa Tanza. Dahil kaming mag-asawa, hindi na namin natiis. Kailangan na namin kasing matikman to. Kaya dito pa lang sa sementeryo, tinikman na namin to. Dito na namin to nilantakan kasama ng panderasyon. Nakakatuwa lang na makita na yung mag-asawa na talagang magkatuwang sa trabaho ay nasa T V na.
Isa sa mga gumagawa nito, ang dating seaman na si Alan at ang kanyang misis na si Lingling.
You know? Pa-autograph naman mga idol! Nakakatuwa lang na malayo na yung kanilang narating at syempre nakaka-proud dahil taga-Tanza sila.
Kasi nabilis na po ng almusal niyan sa Tanza.
Ito yung katibayan na kapag yung mag-asawa ay nagtutulungan ay malayo talaga yung mararating. Teamwork kasi talaga sila mga kachamba, kaya talagang pakinggan natin ang sasabihin ni Jessica.
Sa pagluluto ng pansit estasyon, ang mag-asawa may kanya-kanyang toka. Si Alan naghahanda ng mga sahog. Si Lingling naman ang tagahanda ng gagamitin nilang dahon ng saging.
Kailangan ko pong gumawa ng eight hundred pieces kada isang araw. Kasi ma'am, yung iba po gusto dito sa dahon, ma'am, gusto po nila ganito. Kinakain po nila ng paganyan. May aroma raw pong silang naralasa.
Kung karamihan, naghihilik na tuwing lagpas hating gabi. Ang mag-asawa, eto, gising na gising na. Alas dos pa lang kasi ng madaling araw, nagsisidatingan na ang kanilang mga suki.
Kung compare mo sa mga palabok, mas crunchy itong pansit istasyon kasi ito, gito. Sobra-sobra pong laking impact itong pagtitinda namin ng palabok at pansit istasyon. Kasi po, nakakaipon po kami, may inulugan po kami ng bahay at lupa, nakabili po kami ng tricycle, motor.
Kaya doon sa mga hindi pa nakakatikim ng kanilang pansit palabok, abay subukan nyo na.